Guys, magandang umaga sa inyo lahat guys. Yan, may gagawin tayo dito. Ano ba nangyayari dito? Oh, Nico. Nico, ano nangyayari dito? Yan, ayaw start. Yun. Yun guys.
Yo, gumaganon lang.
Gumagano lang. Isa pa nga boss, isa pa nga boss.
Direktahan lang namin doon. Direktahan namin doon sa positive.
Yun. Yun guys, oh, nalagitik lang itong kanyang starter. Nalagitik lang ano boss, ano? Ayan, may-ari si boss. Yan ang chichikin ng ating mechanic, si Boss Dan. Titingnan ko sa may problema. Ano bang makina ito, boss?
Toyota.
Toyota ano ito, boss?
Ako, anong makina yan? <laughs>
Toyota L na lang ilagay mo.
Toyota L ba yan o ano?
Toyota L na lang. Hindi ko makita yung
Ayan, Toyota L daw yan guys. Titingnan nyo, chichikin. Titingnan pa, ako pa ng pag-testing ng ating electrician kung saan may problema guys. Ayan, Toyota ito. Toyota owner type to guys ha. Ayan. Kaya bago check upin ng ating mechanic to guys. Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para like updated sa mga share na yung video.
Neutral.
At ipopost guys. Ayan, check na. Ayan, anong unang check yan, Dan? Uy, magandang baterya, good. Nagbo-blue.
Boss, neutral mo nga.
Neutral daw, neutral. Nirerekta, Dan. Ayan guys.
Kaya ini-start sa susi, walang
Tinotroubleshoot pa ng ating electrician na kung saan may problema guys.
Baka wala yung contact sir sa susian eh.
Naka-neutral.
Naka-neutral, oh, naka-neutral na. Ayan, Dan, nirerekta mo. Ha? Ayan guys, nirerekta muna niya kung restart para malaman natin kung saan may problema talaga.
Tapos wala yung ano ko sir eh.
Ayan.
Signal light.
Ano, walang contact. Anong ano dyan?
Pero sabi sa akin nung may-ari natin ito, grounded daw yung, bago daw pinariwiring niya daw yan.
Ah, bagong wiring nito.
Oo, ay grounded daw ho yung, may grounded daw ho sa linya.
Ah, may grounded sa linya. Ay, wala yan kasi sa ano eh. Ayan, chinecheck pa yung mga wire guys. Baka merong putol na wire.
Nasa 8,000 din yung nagastos eh.
Magkano boss?
8,000.
Ah.
Bago yung nagana lamang headlight. Taillight ko.
Ayan guys, chinecheck pa yung mga wire ha, yung mga wire ng ano, mga battery cable, kung ano, kung may grounded o kung may ground o ano.
Ay, nakabili pa ako kahapon ng etong battery ko bago.
Yan.
Nakabili pa ulit ako kahapon ng isang battery bago ulit. Para makauwi.
Yun, okay. Kumikislap. Yun, may start na. Yun, oh, may start na guys. Ano problema niya, Dan? Yun nga, na-start na pag nirerekta. Start na uli. Parang dito lang sa cable may problema. Yun! Oh, ayos na agad. Ayun guys, oh, ayos na, start na agad. Ano may problema nito, Dan? Parang may problema yata lang dito sa ano, sa kanyang battery cable. Parang kulang sa grounded, sa ground. Iayos pa natin electrician. Tingnan natin kung saan may problema guys ha.
Okay, magpapamerienda na si Bossing.
Yung taillight.
Yan. <laughs> Ano naging problema, Dan? Maluwag lang.
Muna si Jan.
Yan. Ay. Ayan.
Papatayin ka.
Patay mo nga, boss. May duksong yata. Yan ano yan, duksong.
So, pareho.
Ayan guys, oh, yung, may problema dito yung kanyang ano, battery cable.
Kaya papamerienda si Boss.
Yan guys, tip. Ang unang tinesting namin dito yung battery. Okay yung karga. Sumunod din yung nirekta namin yung starter. May start naman, kaya nag-okay. Ibig sabihin, walang problema ang battery, walang problema yung starter. Kaya nandun sa linya. Kaya yun, tinignan namin yung battery cable. Doon nga may problema, yung battery cable ang may problema guys ha.
Oh, mukhang ano na yun ah. Ayan oh.
Yun lang guys, ang tip guys ha, baka mangyari sa inyo. Guys, iayos dito ang ano ha, battery cable ha. Punta dito, dito na start guys ha. Ayan. Ginalaw lang namin itong mga battery cable. Nag-start na. Titignan pa, checkin pa ng ating mekaniko kung anong pwedeng gawin dito para hindi na bumalik sa dati.
Wala na akong sasakyan. Ano ba yung kotse mo? Mazda.
Ayan guys, binalutan namin ng wire, ng ano, ng kawad para hindi masyadong mag ano yung ano, hindi bumuka yung kanyang mga wire kasi wala itong battery lang.
Hindi kasi pwedeng kargahan ng kotse eh. Kaya pinalit ko eh.
Disuot lamang. Ayan. Ayan guys, ginagawa na ng remedyo itong kanyang ano, battery cable. Yun.
Kasi masyadong sabog yung kanyang ano, battery cable. Hindi masyadong maipit ng husto ng kanyang battery
Battery latch.
clamp, battery terminal, hindi masyadong maipit. Kaya naglulos, kaya siguro ayaw mag-start to, lumalagitik lang. Kaya binabalutan namin ng kawad yan guys. Ayan. Baka maka-experience kayo ng ganyan guys. Yan, pwede din gawin yan. Tip sa inyo yan guys. Pero kung hindi nyo kaya, punta kayo dito sa amin, shop namin, EMV Motor Shop. At hanapin nyo ang aming electrician, si Dan Marco Polo. Yan.
Ito natin meron.
Simple-simple lang yan, oh. Yan, oh. Titingnan natin mamaya guys kung anong resulta ng kanyang ginawang remedyo. Kasi sabog yung kanyang wire. Yung kanyang mga wire dito, sabog. Kaya di maipit ang husto ng kanyang battery terminal guys, ha. Yun ang naging connect. Siguro naging problema nito.
Ito nga ulit. Boss.
Start nga ulit, boss. Kaya try ulit natin start. Kaya si bossing, oh. Dinala dito guys, ha. Dito na start, ha. Yan. Yun, okay na, oh. Yun lang talaga ang naging problema. Ayan guys, ha. Okay na yan guys, ha. O yan, ha. Oh. Yan, ha. Yun lang naging problema guys, ha. Yun lang wire na ito. Kasi sabog yung kanyang wire ng battery cable. Kumbaga, hindi masyadong maipit itong battery terminal. Kaya naglulos sa kanya, naglulos ang contact ng kuryente. Kaya hindi na start, nalagitik lang guys, ha. Ayan, ha. Ayan guys. Pag hindi nyo alam yan guys, baka mangyari sa inyo itong nangyari sa aming customer. Bumili pa ng bagong baterya para lang dyan. Akala nga baterya may problema. Ito guys, pakikita ko sa inyo yung kanyang bago biniling battery. Yan, oh. Ito guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Bumili siya ng bagong baterya. Akala nga niya sa baterya. Kasi ayaw nga mag-start. Yung pala, doon lang pa sa battery cable.
Kahapon ko nga lang kinuha.
Ayaw umipit ng husto yung kanyang terminal kasi sabog yung kanyang wire guys, ha.
Oo.
Ayan, ha. Ito, sabog ito, ha.
Magkano bili mo na?
Ayan guys, ha.
60.
Baka maka-experience kayo ganyan. Ayan guys, pwedeng mangyari sa inyo yan. Bago yung kayo bumili ng baterya, tingnan nyo muna yung mga battery cable nyo. Baka kagaya mangyari dito, sabog. Kaya pala hindi niya, kaya ayaw mag-start kasi gawa ng hindi maipit ng husto guys, ha. Hindi kumokontak ng husto yung kanyang battery guys, ha. Yun lang ang naging problema no guys, ha. Okay guys.
Yan guys, okay na yan guys ha. Yun lang naging problema ha. Yung battery cable niya, hindi nagko-contact magaling yung kanyang ano ha, kanyang kuryente kasi hindi maipit nito. Ang ginawa ng ating electrician, binalutan ng wire yung kawad na pang, yung guys, sampayan ganun guys. Binalutan niya para maikom ng ganun, hindi sumabog. Kaya yan, ngayon nagko-contact na guys ha. Yan guys, sana kahit paano may nakuha yung tip o idea man lang sa aming sinare na video guys ha. Yan ha. Toyota ito guys ha, Toyota Jeep type owner. Ayan guys, owner jeep type ha guys ha. Ayan oh. May pinaayos na ilaw lang guys, pero ayos na yan. Ilaw lang, pinaayos na ilaw, pero ayos na yan, mistart na. Kaya na, ano naman ito, ayaw mistart yan guys ha. Ayan guys, sana kahit paano may nakuha yung idea o tip man lang na pag nangyari sa inyo ito, huwag agad kayo bibili ng bagong baterya.
Patingin mo na dito, kuya.
Kailangan checkin nyo muna yung mga wire o kaya battery cable nyo o kaya dali nyo sa malapit sa electrician para hindi kayo makagastos malaki guys ha. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindot notification bell para lagi updated sa mga share namin video. At po-post guys. Thank you guys. Yan.